Magandang araw, mga kaibigan. Okay, ah bigyan ko kayo ng update tungkol sa MANIFESTO Taong Bayan, ah, withdrawal of support kay Bongbong Marcos Junior at ang kikilala, kilalaning presidente ay ito na po si V P Inday Sara. Ah, kagabi, ipinost na ni Captain uh, Dado Enrique ang manifesto. Binasa ko yung manifesto, maganda ang nilalaman. Uh, ako ang pangalawang pumirma. Sa ngayon po, ang dami na pong nakapirma. Kaya lang, marami pa rin ang nagtatanong, paano sila makapirma? Okay, so makinig kayo ah, yung mga kapwa ko senior citizens. Kung hindi kayo marunong nito, magpaturo sa inyong mga anak o sa inyong mga apo. Kasi naranasan ko rin ito noon, hindi ko alam. <laughs> Dito sa aking video, mayroong tinatawag na description box. Paano mahanap ang description box? Hindi ko ma-explain maigi. <laughs> Magpaturo sa mga kabataan. Okay. So, sa description box ng video na ito, ilagay ko dyan, please sign the manifesto withdrawal of support from B B M by clicking the link below. So, mayroong link. May mga letters, uh, numbers, combination yan, na na-underline na yon. I-click mo lang. Aka na bang pindutin mo lang. Pag pindot mo sa link na yon, lalabas na yung manifesto. Uh, ga- ganito na ang ano, ga- ganito na po ang, ito na po yung laman. Why, why this petition matters? Sandali akay, simulan ko sa simula. Why this petition matters. Ito po ang ano, ito po yung post ni Captain Dado. Mayroong agila at mayroong tigre sa baba. So, ibig sabihin, yung agila, i-overpower niya na yung tigre sa baba, <laughs> yung kuting. So, yung link, yun po yung yung sa taas. So, uh, H T T P S C H N G, yan lang. Yun lang, oh, pindutin ko na yung link. Pag pindot ko ng link, pinindot ko, ito na po yung lalabas, oh. Manifesto ng Taong Bayan para sa Inang Bayan. Yan na. So, sign this petition, yun ang lalabas. Sign this petition.
So, bago mo pindutin yung sign this petition, kung gusto mo, basahin mo muna yung nilalaman. <laughs> So, isummarize ko na lang yung nilalaman na. Uh, why this petition matters is started by Clemente Enrique. First paragraph. English itong pagkasulat, isummarize ko na lang po sa Tagalog. Ang gobyerno ni Marcos Junior ay tumahak ng landas ng oppression, uh, suppression of truth, justice, our basic rights, and our freedom of expression. So, sinusupil, niyuyurakan ng administrasyon ni Marcos Junior ang ating mga karapatan, basic rights. Yun ang unang paragraph. Next paragraph, sabi niya, ang gobyernong Marcos ay nagko-cultivate o nagtatanim, nagpapalago culture of corruption, pagnanakaw, panloloko, pamimilit, at pakikipagsabwatan sa mga kalaban ng bayan. Yung kalaban ng bayan, yun na po yung Makabayan Bloc na nakipagsabwatan si Tambaloslos. Okay. So agree ako lang na yung two paragraphs. Third paragraph, we strongly believe that our democratic processes, uh, processes and the future of our country is in peril. Peril. Naniniwala po tayo na ang pundasyon ng demokrasya natin at ang kinabukasan ng bansa ay delikado na. Uh. We, the people, proclaim its incompetence, greed, decadence, indolence, and cruelty. Tayo po nagpapahayag na ang gobyernong Marcos is incompetent. Why ayo? Uh, palpak. Yun ang ibig sabihin nun. Sakim. Hmm, basta. <laughs> Uh, ma manhid. Walang awa. Yun ang sinasabi. Then, next paragraph. We demand, kagaya ng manifesto ng mga generals, we demand the immediate release of Ka Eric and Badoy, na Doctor Badoy. Ito rin, we demand ang aming mga karapatan maprotektahan, ang aming mga hinaing mapakinggan, at mawakasan na ang pang-uopres o pangsusupil sa aming mga uh, karapatan at uh, Yung open accounting for government expenditures, transparency, and transaction. Yung bang, ito yung uh, pasabog ni Sass Sasot na dyan sa Kongreso, billions of pesos, hindi na-account, walang resibo, certification lang. Yun ang sinasabi dito, dapat ma-account. Dahil pera natin yun, billions. Ginagastos lang kung saan-saan. Nakakainis. Nung Christmas program nila sa Kongreso, ah, nag, according to Maharlika, nagdala sila ng mga beauty queens doon para magpasarap sila ng buhay. Grabing pagkain, inuman, ano pa, parapel, half million pesos, uh, libreng biyahe sa abroad. Ganun po. So next. But they refuse. Ang gobyernong ito ayaw makinig sa ating hinaing at instead, uh, so, hopelessness and helplessness, hep, ano, ang nananaig na sa atin ngayon, sabi sa manifesto, hopelessness, helplessness prevail over the shameless betrayal of government officials. So wala na tayong pag-asa sa gobyernong ito. So, sabi dito, we, the Filipino people, effective immediately. <laughs> Kagabi, nung pumirma ako, effective na kayo. Pipirma kayo mamaya, effective immediately. Withdraw support for President Ferdinand Marcos Junior for betrayal of public trust. Pinapahayag natin na hindi na natin susuport, susuportahan ang gobyerno ni Marcos Junior dahil betrayal of public trust. Tinalikuran niya, binaliwala niya ang ating boto. Yung thirty-one point six million na boto na tanggap niya, binaliwala niya. And we recognize, ito na, bantayan nyo kung pagpirma nyo ito, kinikilala namin si Vice President Inday Sara Zimmerman Duterte as the President of the Republic of the Philippines dahil yun po ang nakalagay sa Constitution natin, Section eight, Article seven of the nineteen eighty-seven Philippine Constitution. In God we trust, we sign. Okay. Pag magpirma kayo, ang i-type nyo lang pangalan nyo, at saka email address. So, mga kapwa ko senior citizen na walang email address, magpagawa muna kayo ng email address sa inyong mga apo o anak. Madali man lang mag-create ng email address. Kasi I doubt, kung wala kayong email address, hindi kayo makapirma dito. So, hindi po yung literal nga pirma. Hindi po yun. Pangalan mo lang at email address ang iyong i-type. Yun na. Kasama na kayo sa magpirma. Okay, so pag nakapirma na kayo, uh, nailagay nyo na yung pangalan nyo at email address, merong portion na reason for signing. Ano ang dahilan mo? Bakit ka pumirma? <laughs> Ang dahilan ko, simple lang, nabudol ako. Okay, so basahin ko itong mga reason ng mga pumirma. Police Lieutenant Colonel Jonathan Galang. Nako, police, I believe retired na ito. Kasi ang active, palagay ko, hindi pwede. Mga active, uh, P N P, A F P, iba pa na uniform personnel, huwag kayong pipirma. Diyan lang kayo. Ba't alam namin na ang puso nyo, <laughs> alam ang katotohanan. So, betrayal of public trust, sabi ni Colonel Galang. Ah, uh, sino ito? Rena Brito. I don't trust P B B M governance. Ah, dagdag pa. Uh, Romeo Core. Not that I love B B M less, but I love my country more. <laughs> Ah, mahal daw niya si B B M. Kaya lang, mas mahal niya ang ating bansa. Perlas ng lupang sinilangan. Okay. Max Tandan, Marcos Junior betrayed the Filipino. Trinaidor ba? Betrayed. Tor Banjola. Noong debate pa lang sa S M N I, duda na ako sa kuting. May earpiece, tila may dumidikta sa kanyang sinasabi. Hindi siya sinsiro sa mga sinasabi. <laughs> Napansin ko rin ito. Baka yung nagdidikta si Sass Sasot. Kasi si Sass Sasot ang consultant niya on foreign relations. <laughs> Bing Batabat. Okay. Hindi ako nabudol, pero pipirma ko. Wow! <laughs> Siguro ito, pinklawan ito, Iskonian ba, Pacquiao o ano. Kailang pipirma pa rin. Wow, ito na, nagkakaisa na talaga, talaga tayo. Okay, nabudol man o hindi. Jeremy Sidinho, nabudol ako. Iba ang ginawa kaysa pinangako noong kampanya.
Rolando Rayo, Filipinos deserve a Duterte leadership. Tama. Kaya nga dapat ang upo twenty twenty-four, Inday Sara Duterte na. Raul Enrique, loss of confidence to a corrupt government. The administration is a bunch of users and liars. It needs to be reformed now. So marami pang comment. Di ko na ubusin. Basta, huwag niyong sayangin itong pagkakataon. Be counted. Dahil aabutin ng millions ang pipirma dito. <laughs> Baka magsabay ito. Millions na manifesto, pirma, plus yung pulburon video. Nako, wala talagang no choice ang Kuting ng Norte kundi mag-step down. Good luck, Mister Kuting.